Hey guys, good afternoon. Nanata din sa San Antonio de Padua, Parish sa may Anahawan, Southern Leyte. Kasama po ang ating kaibigan, kapamilya, walang ibang pinakagwapo sa siyudad ng Cebu. Father Gani is here, the Assistant Parish Priest of St. Anthony de Padua Parish here in Anahawan. And siyempre, ang kura paroko po dito, si Father Ray. Ito po ating mga kapamilya. <laughs> At napakalakas niyang ulan at may kasamang malakas din ang hangin. Kaya actually kaka ni Father Gani galing po ng Cebu, guys. Ayan, nakarelax din siya minsan. Kala ko one month eh. So, muna tayo ngayon with Dunkin' Donuts. Pasalubong ng bayan mula po, dala po ito ng ating kasama, kapamilya, Father Gani. So sa refectory, ang laki ng parokya ni Father Sagani at saka ni Father Ray, guys. You know. So sa Father Ray, it's his birthday today. He's 39, I think, 39 or 40. <laughs> At saka, yun nga lang, Friday, it's a fasting day. <laughs> It's a fasting day pala ngayong araw na ito dahil Friday. Guys, hello guys, good morning. It's Sunday, March 22, 2025. Naniyan, ako mga din guys. Oh, you know, Doro ang pinakagwapo sa una to way back 2004 or 2005. Wow ni siya. From dako lagi tijan may. Mga dagko lagi kay miya, murag si Ponce lagi dani medyo kuan ba. Iyang lawas. Oh. Oh, re, parang gigamay, ay gigamay gyud dako.
Eh, Panag ang gamay tayo.
Ah. Mga bagitan ni sa lungsod sa Hinugdan. Usa sa mga
Kay manok Bisayas bahay.
Kaya wala.
Kay unom ka buok na. Ay hawal ko.
Tungod kay Sunday magkaroon guys, pahulay day. Mo na magkita ay mi ato mga igsuon na niya. Balag busy ni silang pamilya. Naitagi time sa ila. Manudjom ko nami, manudjom kay lami man panahon kay murag wa nagkuan. Oh, ah. Ay, bagitan sa batch sa 2003.
Wa, wa. Di na may mga misas baryo.
Oh.
Lagi timing Domingo.
May makaon na dito. Di nga mo na naman to. Nudjom na naman.
Actually guys, mga mayaman ni sila actually. Kini oh, nagtrabaho sa Rural Transit, Rural Bank. Na no, nabagya ba sa Rural Bank? Kini, was siya counselor at the same time kanang bookkeeper. Bookkeeper ba kapon?
Di na, lahi na.
Alay na. Pero okay ya po no. Back. Wala
Natay mapalit nga uling no kay tawag ko nung kinaso sa baon nun kay
Mato mi sa resort or sa Resort ni Father Ray.
Ana na kay kung pakaturi nga. Kuan, mga isda. Hindi ko galing na kuan, tulingan mo ano may makilaw nga.
Guys, good morning. Naata afternoon na, guys. Mao lagi ang panahon mong good nga kuan, no. So nami karon, guys, it's Sunday. Nakita ay ang mga ex-Barnabite seminarians, yung mga kauban nato nga mga Barnabite Fathers o Barnabite nga mga isuon po nato. Nga bisan pag naa sila sa kahit nandiyan na po sila sa diocese, Barnabite pa rin ang kanilang puso. Well, wala yung tawag na itong kuan, guys, kana sea urchin. Oy, mayong udto. Oh, muning kitawag na itong swaki or tujum. <laughs> So lami ang panahon, guys, kay for how many days gikan sa Monday hantod ng gapon. Kusog kayo ang ulan, no? Malakas po ang ulan. So buti, praise the Lord, ngayong araw dahil Sunday ay walang ulan. At nakapagpahinga po tayo ng kaunti. At well, nakapagmisa po tayo kanina, dalawang misa at kahapon din dalawa rin. So tignan po natin dito ang mga anong nakuha po ng ating mga kasamahan. Yung mga
Kasi tawagan ay?
Dito ka na.
Kinason.
Inaso na.
Lagi subaon nga na.
Kasi tawag ni? Ano man tawag dito? Ha? Kapay-kapay sa mo. Unsa tawag? Mura bag unsa man
Ikaw man nito.
Gwapo na diri no. Gwapo.
Hello, guys.
Mura bag bato. Unsa tawag ana?
Te may tawag na ni.
Ah, sugbahon na sugbahon. Ah. Saang, guys, oh. Nay saong saang.
Kinsa man ning sama na ya?
Di boy.
Gani ha?
Oo.
Pacific na yan, no? So Pacific Ocean na po yan dyan, guys. So, Sunday nakapag-relax po tayo ngayon. Kaya sabi nga ni Father Ray, ay pupunta tayo sa yung dagat at kakain po ng tujomo sea urchin. Ayan, guys, oh. Relax din konti, no? So this is it, pansit. No? Bukas, schedule po natin sa Hinundayan Catholic State Institute para sa vocation campaign at ganoon din sa San Antonio de Padua School dito sa Anahawan.
Mga gwapo na to, mga former Barnabite, guys. Ah, pak. <laughs> Ang ano, ah, pinagwapo. <laughs> Father Gani. Father. Guys, good afternoon. Naa ta karon sa kwan, guys, no, kanang resort ni Father Ray. <laughs> Musulura sa seminaryo. Grade 11 mga grade 11, no? Grade 11. Ikaw Brad, sa mga grado?
Grade 10.
Grade 10 na. Ha? Abra grade 12 na ka? Ikaw? Grade 12 ba? Grade 9 ba ka? Basi gusto rin sulod seminaryo pohon. Actually, nagkuha sila, guys, oh, nag prepare sila sa kanang kinilaw nga balo or bao sa ilang tawag ani. Kaya ang among Y, W sa ila. No? Tama ba? Bao. So, which is fresh kayo, guys, no? Oh. Kilaw gani nga walay suka-suka. Makaon magini bisag unsa, di ba, Brad? Si ni sa dinhi. Ni. <laughs> Ah, pak, mo yung mga actually mo yung mga staff, mga kuan ni Father Ray dinhi sa parokya ni San Antonio de Padua Parish sa Anangwan, Southern Leyte. Oh, may mga sakristan ni. Pero grabe po, no? Grade 10 ba ka, Brad?
Yes.
Dakuan naman kadyo. <laughs> Kini naman noon na grade 11. So ato ni actually nanawagan man sa taganina nga kisa gusto mo sa seminaryo. Kasi hindi ay. Kato siya si Kuya Kwan. Arjun. Kuya Arjun ang tagapaypay sa kwan, no? <laughs> Sa Sinugba nato, guys, ginining Odlawa sa Domingo, Marso 24, 23, 2025 with matching tuba. <laughs> Okay, so nataro nagtapok naniining ato mga kaubang mga seminarians gikan sa Southern Leyte. And ang vlog na vlog gamay kay para na ma-post gamay sa reels. <laughs> Oh, ana. Kanang awat-awat ba?
Vlogger tanan.
Mga vlogger na dahil tanan. Mag-vlog na ta, guys. Let's bro. Tuba with matching tujom.
Imo ni
Oh, ako na. Thank you.
Vloggerman.
This is kamote, guys. Kinilawng balo. Oh, with matching ahos with rice. Muna ito mga ex-seminarians, guys, sa Barnabites. This is Brother Jolimar, our batchmate, ang pinakamatalino and the smart of our batch way back 2004. <laughs>
Nindot ilang kuan ito.
This is Honorable
Basta si Richard na nag-aalam na.
Alvin Bagao, one of the councilors of Hinundayan. District 2, Southern Leyte, ah, di ba?
Di na support.
And this is Brother Chintino. Ah, Cinco. Ah, ano ba yun eh?
Lahi.
Enrico Ruca. And our former Barnabite also, seminarian, Jerome Sering from Hinundayan also. Actually, mga home court advantage sila sa Hinundayan. <laughs> Nga namin dani guys para magbanding. Actually, once a year lang gid mi kita ni. Kay tungod po sa kabisi sa kinabuhi. Kini ang pinakadato nila kini pak. Oh. Kini yo councilor oh. Ah, relax na kayo. Wala na kayo no, pero kung wala mo yung mga panginhanglan nga i-ask favor na din sa Hinundayan. Ah, Brother Jerome Sinining.
Ato gikurap.
Oh. Muning heartthrob sa ilang batchmates sa una.
Si Charles ang
Si Charles. Ah. Oh, di ba?
Ikaw na sa sport.
Oh.
Kita ang budget. Kuha na to ng mga
Scheme na, di ba? Ang in charge na ng sport.
Oh, SK. Oh, pero na may follow up po sa
Nama na, na.
Follow up. Basta may mga gamitan na.
Hey guys, it's Tojom guys, oh. Ah. Mga ang Tojom guys with kamote, oh. Tojom na siya guys, oh. Oh, lami ka, Joe. Oh. Oh, tapos, hindi lang po ito yung sea urchin. Kundi mayroon pong kinilaw. Sama po ang ating mga ex-seminarians sa Barnabite sa Fathers way back 2003 hanggang 2010. Yan po ating batchmates para si Joey Mar at si Elvin Bagao at si Brother Jerome Sinining. Di po tayo, nagbalik-balik po tayo para kumustahan sa mga kasama po natin noon na hanggang ngayon hindi po nagbago. At hanggang ngayon, tatak Barnabite pa rin ang kanilang mga puso. At kasama po mga parishioners si Father Ray. At nandun po si Father Ray. Ayan o. Yan po mga parishioners po nila na kung saan sila po yung nangunguha ng sea urchin na ito. Ang pinaka the best at vitamin C, itong sea urchin o tinatawag po nating tuyom.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fake.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Wala pa! 2, 3, go!